Ayan guys, magsiservice uli kami. Mainit. Medyo malayo yung aming pupuntahan.
Look at that. That's that.
Meron daw siyang duck. <laughs>
So pretty.
Service ng manicure, medyo malayo.
Tapos meron ako ganito para pampataas ng, para pang pataas ng, parang pampataas ng hair.
Lalakarin na namin. Ayan siya. Ayan yung kasama ko.
Ayan o. Tapos meron din ako nitong duck. <laughs> Let's go. Huwag na tayo maraming daldal. Tana!
Ay, akala ko si ate mo.
Sino ate?
Ate mo, Michelle. Sisigawan ko sana.
May kamukha.
Oo.
Ha?
Oo.
Hmm. Ano ba yung patalikod?
Oo, ayan.
Si TikTokers. <laughs>
Ayaw mo talaga magsombrero.
Kaya na.
Takpan mo muna yung bibi mo sa ulo mo. Daming kamyas oh. Daming bunga. Mainit.
Fire!
Hindi naman siya ganong kalayuan.
Fire! Fire!
Medyo malapit eh.
Fire!
Ayan oh.
Ma!
Dito sa pinupuntahan namin, dikit-dikit ang bahay.
Kain na lang tayo ng ano, lugaw, ma. Hindi ang bahay, church yan.
Sa church daw.
Simbahan namin yan. Simbahan namin nila Teacher Daday.
Doon siya nagcha-church.
Sa linggo, hindi na. Hindi naman kami Christian eh. Katoliko kami. Ang laki na ano, bayabas oh.
Hindi yan bayabas.
Ano? Ano?
Dayap.
Ha?
Dayap.
Ano yung dayap?
Lemon.
Kala ko kalamansi.
Hindi.
Ayun.
Ah, medyo madaldal yung aking batang kasama.
Ayun!
Hindi ko alam kung nakakain niya.
Ayun, sa akin ulit. Bukas. Ang daming mangga! <laughs>
Natuwa na naman siya sa mangga.
Wala.
Ang batang mahilig sa mangga.
Look at that. Wala.
Sige, ha? Ang daming puno ng mangga. Luma.
Nasa ano pala sila? Nasa highway lang. Sa highway lang yung sila.
Medyo malapit-lapit na rin kami.
Malayo pa.
Layo-lapit. <laughs> Layo-lapit. Ayan, dito ako nakatira. Ayan yung barangay. Madadaanan namin. Balik daw kami. Meron na akong customer. O, ayan. Meron ng isa. Pagkatapos ito, saka ako pupunta ron.
Magkano palinis sa'yo, te?
100!
Sige. Unahin mo kamay ko, te, kasi magbara ko mamaya. Ano yun?